Alam mo ba kung paano napipili at nakakarating ang mga spacecraft sa mga planeta? At sino ang gumagastos? Alam mo ba, buddy, na bawat spacecraft na nakakarating sa ibang planeta ay dumaan muna sa matinding plano? Hindi basta padala lang ng rocket. Bawat mission pinag-iisipan ng ilang taon, bilyones ang gastos, at libu-libong siyentipiko ang nagtutulungan. Ngayon, buddy, alamin natin kung paano napipili ang spacecraft na ipapadala, sino ang gumagastos, paano sila nakakarating, at nakikita ba ng tao ang dinadaanan nila sa kalawakan? Paano napipili kung saan ipapadala? Una, tinatanong ng mga scientist, ano ba ang gusto nating malaman? Kung tungkol sa buhay o tubig, target nila ang Mars. Kung bagyo at magnet field, sa Jupiter o Saturn naman. At kung pinagmulan ng solar system, asteroid or comet ang destinasyon. Pero di lang basta gusto. Tinitingnan din kung abot ng teknolohiya, kaya ng budget, at ligtas ang biyahe. May tinatawag din na launch window. Ito yung tamang oras o buwan na magkalinya ang Earth at target planet para tipid sa fuel at mas mabilis makarating. Kapag na-miss mo yun, minsan kailangan maghintay ng ilang taon ulit bago makaalis. Sino ang gumagastos? Siyempre, malaking tanong, sino nga ba ang gumagastos? Ang mga misyon sa kalawakan ay pinupondohan ng mga space agencies mula sa iba't ibang bansa: NASA, United States, ESA, Europe, Roscosmos, Russia, CNSA, China, ISRO, India, JAXA, Japan. Minsan nagtutulungan pa sila, parang group project ng buong mundo. At ngayon, pati private companies gaya ng SpaceX ni Elon Musk at Blue Origin ni Jeff Bezos ay gumagastos na rin para sa mga bagong rocket at future missions. Pero mahal talaga. Isang mission pwedeng umabot ng 500 milyon hanggang 2 bilyong dolyar. Paano nakakarating ang spacecraft? Ngayon, paano naman sila nakakarating? Wala namang kasing kalsada sa space. Una, ginagamitan ng rocket launcher tulad ng Falcon 9, Atlas V o Ariane 5 para tulak palabas ng Earth. Pagkalabas sa atmosphere, ihihiwalay na ang rocket at mag-iisa na lang ang spacecraft. Gamit nila ang solar power para sa kuryente at mga maliit na thrusters para baguhin ang direksyon. Hindi diretsong linya ang biyahe, buddy. Gumagamit sila ng gravity assist o slingshot effect. Ibig sabihin, pinapadaan muna sa ibang planeta para itulak sila ng gravity papunta sa target nila. Halimbawa, ang Voyager 2 Ginamit ang gravity ng Jupiter at Saturn para mapabilis papunta sa Uranus at Neptune. At ngayon, lampas na sa solar system. May tao ba sa loob? Eto naman, may tao ba sa loob ng spacecraft? Ang sagot, depende. May dalawang klase kasi. Isa, manned o crewed spacecraft, may tao sa loob. Tulad ng Apollo missions papuntang Moon, Space Shuttle, at SpaceX Crew Dragon na papunta sa International Space Station, ISS. May pagkain, oxygen, at kontrol sa loob kasi para sa tao. Dalawa, unmanned o robotic spacecraft, walang tao, puro camera at computer lang, tulad ng Mars Rovers, Voyager, Juno, at New Horizons. Controlled sila mula sa Earth at kaya nilang magpadala ng pictures at data kahit milyon-milyong kilometro ang layo. Saang bansa galing ang mga spacecraft? Ang mga spacecraft ay nagmumula sa iba't ibang bansa, depende kung sino ang nag-launch. USA, NASA, pinakamarami, kasama ang Mars Rovers at Voyager. Europe, ESA, Rosetta, Mars Express. Russia, Luna at Venera missions. China, Tianwen-1 sa Mars, Chang'e sa Moon. India, ISRO, Mangalyaan at Chandrayaan. Japan, JAXA, Hayabusa Asteroid Missions. UAE, Hope Mission sa Mars. At kung saan sila nilulunsad, nandun din ang mga launch sites gaya ng Cape Canaveral, USA, Baikonur, Kazakhstan, French Guiana, ESA, Jiuquan, China, Sriharikota, India. Nakikita ba ng mga tao ang dinadaanan ng spacecraft? Ngayon, tanong ng marami, nakikita ba ng mga tao ang dinadaanan ng spacecraft? Ang totoo, hindi nakikita ng mata. Kasi ang space ay vacuum, walang hangin, walang kalsada. Parang dumadaan sila sa invisible na daan na gawa sa math at gravity. Pero nakikita sila ng mga scientist gamit ang radar, teleskopyo at radio signal. Kaya kahit milyon-milyong kilometro na ang layo, alam nila eksakto kung nasaan ang spacecraft. Parang may GPS sa outer space. Minsan, kapag rocket launch, kitang-kita sa langit habang umaakyat. Parang nagliliyab na ilaw. At yung International Space Station, ISS, pwede mo pa nga makita sa gabi bilang maliwanag na gumagalaw na tuldok. At habang bumibiyahe ang mga spacecraft, may camera sila na kumukuha ng pictures. Kaya yung mga larawan ng Mars, Jupiter o Pluto na nakikita natin ngayon, galing mismo sa mga kamera ng spacecraft na yun. Kaya buddy, bawat spacecraft na nakakarating sa ibang planeta ay bunga ng taon-taong pagplano, bilyong gastos, at matinding siyensya. Ang galing ng tao, di ba? Ang tanong, kung ikaw ang papiliin, saang planeta mo gustong magpadala ng spacecraft? Thank you for watching, buddy. Don't forget to like, share, subscribe.